Dito. May monthsary, anniversary, sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. Tayo-tayo alam natin kung ano yung mga grupo na yon. Maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga bumubuo ng grupo. Mapa-founder, admin, members, uh, moderator, uh, editor, editress, o kung sino man po ang lahat na nagkakaroon ng effort sa grupo. Maraming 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 salamat po sa inyo mga kabunso. Ayan, sobra ko po kayong uh, na-appreciate sa lahat ng mga ginagawa ninyo. Ayan, nandito lang po ako para sa atin lahat. Yan, maintain po natin yung pagmamahal sa bawat isa. Happy Mansari po, happy anniversary. Hanggang sa uugod-ugod ika nga na tayo sana magsama-sama.